Okay, hello, good day sa iyo, Pisces. So, ang gagawin nating basa sa iyo is para ang sekreto ng Nobyembre, anong sorpresa ang naghihintay sa iyo, no? So, cross-watcher din po is welcome sa Happy Angel Reading. So, pag-cleanse lang po tayo, no? And then we will go ahead sa iyong sorpresa at anong sekreto ng Nobyembre para sa iyo, no? Okay, thank you for Okay, isang mapagmahal at dreamy na pagbati sa iyo, nak, no? So, Pisces bilang ang water sign na kumakatawan sa iyong imaginations at emosyon, ano, at pag-iisa. Alam kong malalim at malawak ang mundo mo, no? So, ang iyong pagiging empathic din at intuition, at ang iyong intuition, yung pinakamalaking ano mo, yung lakas mo, ito yung pinaka-power mo, no? Pagiging empathetic at intuitions mo. Yun ang pinaka the best power mo, nak, no? <clears throat> So, gagamit tayo, nak, ng 5 spread at kukuha tayo ng gabay kay Enchanted Forest at kukuha tayo ng mensahe, no? At kay ano rin, Animal Oracle Spirit. So, siyempre kahit pa rin pakahusay mo sa paglangoy ng emotional current energy, no? May mga biglaang pangyayari. O sabihin natin sorpresa na hindi pa nakikita. At ito yung titignan natin sa buwan ng Nobyembre na, no? Ayan. Para po ito kay Pisces. Okay, this is for you, Pisces, nak, no? Ayan. Ano po ang recent past ni Pisces? Ang influensya ng nakaraan.
Four of Wands. Kunin na rin natin yan. Kunin na rin natin yan. <laughs> Ang ganda. Actually, Pisces, maganda, ha? Kung may surprise ka, new love. Tell us more, Spirit. Kanya pong aksyon, Spirit. Ano pong kanya magiging aksyon? Wow, Magician. Then, oh my God, Sun. Aba, maganda. I think this is another the best reading sa'yo, nak, no? Gabay po para kay Pisces. Purification, pure spirit, ah. Ang ganda, purifications, pure spirit. <clears throat> Then, kay Animal Oracle Spirit, nak, no? Ano po kay Pisces? Ang gabay para kay Pisces. Para po kay Pisces. Spider Spirit, make your dreams real. Ang ganda. So baka may mga number kayong importante dito, nasa 30, no? It could be November 30 also. Magkakaroon kayo ng purifications or sabihin natin paglilinis, no? And then, baka it will play an important number din sa inyo, ang 30 at 56. And it could be also kailangan din magbalik tanaw na nasimulan nyo nung May 6, no? At maaari rin sa darating na November 11, something might gonna have a very beautiful energy will come to you. Aside sa purifications nyo sa katapusan November. Mamaya titignan po natin ang mensahe, no? Ipagdidikit-dikitin po natin sila mamaya. Then ngayon, so magsisimula po tayo dito sa mensahe ng iyong dating influenza.
Ang recent past mo rin na nakita natin, meron kang Four of Wands na dito, no? So, ang iyong kasalukuyang energy is Eight of Wands, no? Expect some good news na darating sa'yo. And then, we also have here ang Ace of Cups, ang iyong surpresa. Ayan na ang inaantay, no? Ito ay siguradong bagong pag-ibig or upgrade ng inyong relationship also sa mga may relasyon, no? Ito yung parang bago na hindi mo pa nakikita kahit kailan, parang it's gonna be new sa'yo. At ang actions na dapat mo raw gamitin is the Magicians dito. And then meron ka rin ang pinaka-outcome mo, my goodness, the highest energy of all, no? Ang the Sun, no? Positive happiness, no? Good outcome, success, and tagumpay sa'yo, Pisces, no? <clears throat> Alam mo na, makitang-kita rito <clears throat> ang pagiging napakalakas na energy, no? At napaka-positive spread para sa'yo ito, Pisces, no? At nagpapakita to ng mabilis na pag-usad or malaking emotional fulfillment sa'yo, no? Meron din tayong nakitang magtatapos sa pagiging successful at matagumpay, no? So kung nakikita mo rito, meron kang ang iyong nakaraan na influenza, or this is the Four of Wands na naka-reverse siya. Ito na yung nagpapahiwatig sa'yo ng ito yung galing sa isang yugto, no? Kung saan merong instability sa buhay mo at pagkakadismaya din sa celebration. Sabihin din natin marami kang naantalang mga, sabihin natin, marami kang naantalang mga celebrations or maraming delays din sa'yo na hindi natuloy, no? Could be also meron din instability sa bahay mo. Diyan din yung pagkakadismaya mo. At sabihin din na ito yung kawalan ng security sa isang partnership. Posibleng may tensyon sa home life din o isang proyekto na hindi matapos ng maayos, no? Halimbawa, sabihin natin, na-cancel ang isang family event, no? Mga ganyang example. O kaya hindi nararamdaman ang pagiging settled sa kasalukuyang tirahan or sa isang sitwasyon, no? So kung nakikita mo na, meron ka rin ditong <clears throat> Eight of Wands ito. Itong Eight of Wands, ito yung sabihin natin kasalukuyang kalagayan mo. So ang Eight of Wands, ito yung Ikaw yung nasa yugto ng mabilis na actions. Very, very fast. No? Mabilis na communication sa pag-alis ng mga blockage. Ang mga bagay na umaandar din ng mabilis para sa iyo ngayon, parang ang bilis-bilis ng pangyayari sa iyo, nagugulat ka na lang. Talagang napakabilis niya. Halimbawa, no, bigla kang nakatanggap ng maraming email or marami kang calls na marireceive. O sabihin natin, ang isang project na natigil is biglang gumalaw, biglang umusad, biglang may good news, parang ganyan, no? At meron din sabihin natin na kailangan mo rin maging quick sa mga desisyon mo sa Nobyembre, no? Ayan, para hindi natin makaligtaan ang mga blessings pa na ano, no, na paparating sa iyo. So may nakita mo naman dito ang iyong sorpresa is napakaganda, no? So ito yung sabihin natin na ano, no, na inaasahan mong ganyan. Okay. So ito yung parang sabihin natin na inaasahang napakalaking sorpresa. So ang issue nito is actually about sa relationship. Ito rin yung malaking sabihin na ito rin yung sa gitna ng mabilis na actions mo with the Eight of Wands dito. No? Ang di inaasahang kaganapan ay tungkol din sa emotional at fulfillment. O bagong simula sa pag-ibig. Or sabihin natin, ito yung pagbubuhos mo ng creativity sa bawat sitwasyon na mangyayari sa iyo sa ano, no, sa <clears throat> Nobyembre na, no? So kung halimbawa, bigla kang mahuhulog sa pag-ibig or bigla kang mai-in love na lang, no, nang mabilisan because nga andito ang kasalukuyan mong Eight of Wands at ito pang ang sikreto at sorpresa sa iyo. Sabihin din natin may marriage proposal or let's say meron ding deep friendship na mangyayari. O makakaranas ka din ng sabihin natin isang biglaang creative breakthrough, no? Na nagdadala sa iyo ng kaligayahan or magdadala sa iyo ng kaligayahan itong Nobyembre din, no? So meron ka rin siguro pagkain na hindi mo pa natitikman kahit kailan na parang tingin mo bago sa panlasa mo, parang gano'n, no? Yan ang Ace of Cups na talagang maiibigan mo at uulit-ulitin mo once na natikman mo. O, di ba? <laughs> Ayan. So, kung makikita mo rito, andito ito yung pinakamahusay na i-action mo dyan sa Ace of Cups na sorpresa sa'yo ay ang Magicians na. Napakaganda ng Magicians sa'yo. No, kumbaga ito yung sabihin natin na maaring ito yung payo na dapat mong gamitin din, no? Ang lahat ng iyong resources ay pinapakita ang mastery.
Kumbaga lahat sanay ka na, you're full of experience, lahat na naranasan mo, kumpleto ka ng tools, no? Marami kang naranasan at sabihin natin andiyan yung skills mo, talino, yung galing mo sa pagtrabaho, no? Ayan yung sabihin natin may resources ka, may kayamanan ka na kayang-kaya mong lahat <clears throat> maging maayos ang iyong Nobyembre, no? Or sabihin din natin, parang sinasabi rin na ipakita mo rin ang iyong mga nalalaman or i-share mo rin ang iyong mga, sabihin natin, ang iyong mga talents at skill. Huwag kang mahiyang ipakita yan because of the magician. No? Kailangan mo rin i-share yan sa universe, no? Sa iyong mga space, no? Pero yung sabihin natin na matapos ang emotional gifts sa'yo ng Ace of Cups dito, no? Kailangan mong i-manifest ang potential na ito. So, ang ibig sabihin nito is believe in your ability, no? At gawing katotohanan ang iyong mga idea at dream. Huwag kang matakot. You could make an actions right away because the Magician is very powerful card that you have. Ito ang energy mo na maari mong gamitin na para sa iyong sitwasyon or sa iyong mga nai-experience, no? Napakaganda actually. And then, sabihin natin, magbigay tayo ng ano, no, ng halimbawa. Yung mga hakbang na, halimbawa, gawin mo yung mga hakbang na tingin mo, na naranasan mo na, o gawin mo sa, ipadama mo yan sa bago mong karelasyon. Yung syempre, yung natutunan mo, yung mistake mo dati, kumbaga, i-apply mo na hindi mo na gagawin yan sa bago mong karelasyon or sa inyong mga relationship, no? Ibig sabihin, alam mo na na hindi maganda idudulot nun. Ibig sabihin, no, alam mo na kung paano simulan ang relationship ng maayos, no? At ito rin yung sinasabi natin, halimbawa, yung ang nakikita din natin na parang simulan mo rin ang isang creative project dito pagdating sa iyong karera, no? Kasi nakikita natin inspired ka or inspirations ang nakikita natin, full of hope ka rin, no? Kumbaga maging execute that project or may inaalok sa iyong proyekto, do it. O parang yung may matagal nang nakaano, binbin na trabaho sa'yo, nagulat ka biglang umusad. Bakit nga biglang umusad? Sabi ko kanina, dahil andi dito ang magician pala, nasa energy mo. At magugulat ka, napakabilis na proyekto matapos, no? Makikita mo right away ang outcome, no?
Ito rin sabihin natin na gamitin ang iyong charm din, no? At sabihin natin ang iyong mga skills para maabot ang gusto mo. So ang inaasahan mong resulta is very beautiful, which is the sun. Positive, and this is yes energy, no? Ang kinalabasan din natin nakita rito, ito yung lubos na tagumpay, kaligayahan at kalinawan at siglanak, no? Ito yung pinakamahusay na outcome sa tarot actually, ito yung pagsasama-sama ng Ace of Cups, no? At ng syempre, ang Magician, no? At syempre ang magandang napakaresultang kumpleto, kumbaga kumpleto sa rekado ang iyong joy at ang syempre ang mga katuparan sa nais mo or sa iyong desire, nak, no? Halimbawa, ang November mo ay magtatapos ng may matinding happiness, no? At tagumpay, sabihin natin tagumpay na relationship din, or sabihin natin tagumpay din sa publiko, or sabihin din na ito yung paghahanap ng ultimate clarity sa iyong buhay, no? So, <laughs> ang ganda, no? Actually maganda. And then, ang susunod natin na ang iyong guidance, andito ang Enchanted Forest, no? Ano ba yung Enchanted Forest, nak? Ito yung isang oracle deck na gumagamit ng fantasy at sabihin natin native na, sabihin natin figure, no? O sabihin natin, ang Enchanted Forest na ito yung isang oracle deck na gumagamit ng parang symbolic energy na para gabayan ka, no? So sa pamamagitan na binigyan ka ng fine spirit dito, no? So, pag ito yung konektado sa linis at proteksyon ng cleansing. No, kagaya lagi tayo nagke-cleanse, di ba, bago tayo magsimula. So, sinasabi nito na mabilis na aksyon at bagong love din ang naganap dahil nalinis mo ang iyong espasyo. Or sabihin natin din na na-let go mo na ang mga dating sakit na nararamdaman, o na-let go mo na rin syempre yung mga exes mo dyan, no? Talagang nakapag-move on ka. Kaya very malinis, very clean slate ang inyong espasyong dalawa. Kumbaga itinapon mo, nilinis mo na talaga yung space ng puso mo, no? Ibig sabihin, you are really willing to accept that new love ng Ace of Cups dito. No, nakukuha mo? So this is what we call na na-purified daw at nalinis, no? Dahil syempre, ayan si Magician, eh, no? At nagulat ka at napakabilis ng pangyayari sa'yo, no? Kumbaga yan din, ito nga yung ulitin ko, no, na Dahil kumbaga sinasabi din nito ng fine spirit na malinis ang iyong espasyo, no? That's why magiging successful, kaya may sun ka, no? Magiging successful ang lahat ng iyong plano at lahat ng iyong proyekto magiging successful because everything is clear slate sa'yo, no? Malinis na malinis. Kumbaga, andiyan dyan yung wala ka na syempre, wala ka ring guilt na nararamdaman. Kumbaga, lahat is parang talagang bago sa'yo lahat. Parang ni-renovate mo or parang sabihin natin nag-deep cleanse ka ng space mo. No? Kumbaga, ito rin yung sinabi natin na at magugulat ka is napakabilis ng pagbabagong iyan at napakabilis ng development. No? At hindi lang mabilis, very successful at maganda pa, no? Pulido, no? Parang ganun because ginamit mo ang magician sa Nobyembre mo na, no? Ito rin yung sabihin natin ng syempre, ito rin yung parang isang instability na nagaganap din. Kumbaga, dito rin yung dahil nalinis mo ang iyong sarili mula sa instability ng nakaraan dito, nak, no? Itong Four of Wands in reverse. Ibig sabihin, kaya lahat ng actions is positive. Or sabihin natin, bago mo rin tanggapin ang sun, bago mo rin tanggapin ito, kailangan mong i-purify ang iyong intentions din. No? Nakukuha mo ba? So, andito rin syempre ang spider spirit. No? Bakit animal spirit ang ginamit natin? No? Ito yung sabihin natin na ginagamit ito dahil nagbibigay siya ng practical at instinctive na gabay sa inyo ang animal spirit, no? Itong mga animal spirit natin, no? Sila yung nagbibigay ng instinctive at practical na gabay. Ito yung kumokonect sa, sabihin natin, sa survival din or natural wisdom, no? So, ang connection din, ang connection ng spider spirit, ito yung simbolo ng paglikha or sabihin natin creations, no? Ito yung paghahabi. Kung nakikita nyo, naghahabi siya rito, no? Ito yung paghabi ng kanyang buhay or ng kanyang destiny, no? So, kung nakikita mo, andito yung magician, no? Sinasabi ng spider na ikaw ay naghahabi ng sarili mong buhay, no? Or ng sarili mong destiny. Gamitin mo ang Ace of Cups na sinurprise sa'yo. Ito yung gawin mong inspirasyon. At itong dalawang to, magician, no? Kumbaga, Ito yung kailangan mo upang lumikha ka ng isang matagumpay at para makuha mo rin ang sun sa Nobyembre mo, no? Gamitin mo ang Ace of Cups bilang isang inspirasyon at Magicians bilang sa iyong skills, no? Para lumikha ka ng buhay na gusto mo na. So, huwag kang mag-alala sa unstable past mo na itong Four of Wands. Huwag mo alalahanin itong nakaraan. Or maybe inalis mo na rin yan kasi bakit may marami kang good news na marireceive, no? Because ang sinasabi rin dito na gumawa ka pa rin ng, sabihin natin, sarili mong network, parang spider spirit, no? Parang spider spirit din. Gumawa ka ng sarili mong network na susuporta rin sa'yo at sa mga plano mo at sa project mo, no? Ikaw din, sa pag-ibig naman na magkaroon ng bagong pag-ibig, ibig sabihin, i-share mo rin yung happiness mo sa iba, o, di ba? Ikwento mo, ayan yung para syempre, i-share mo yung happiness na nararamdaman mo because the relationship's gonna be successful na sinimulan mo ng Nobyembre, no? And this will gonna proven daw na sun, you're gonna have the happiness, positive outcome dyan sa relationship na yan. Sa mga proyekto, magiging tagumpay daw yan at successful, no? Ayan. So, I hope nagustuhan mo ang ating reading, nak, no? At syempre, kung bago ka sa ating channel, don't forget to like and subscribe po at hit the notifications bell po, no? And marami pong salamat sa mga nag-subscribe at marami rin pong salamat sa mga nagko-comment at nagla-like at especially po yung mga nag-share. Malaki pong bagay ang mga pag-share ninyo, no, sa ating channel, no? Thank you so much po and God bless you po, no? Ayan. So, bigyan ko nga kayo ng ano. Bigyan ko rin kayo ng tignan, kasi since this is new love, tignan nga natin pag nag-combine ang inyong soul. Dagdag ito ha. Ayan, hindi ko ginawa sa iba, sa Pisces lang. So, kasi may Ace of Cups ka, may bago kang pag-ibig na darating. Tignan nga natin kung anong mensahe ang makukuha niyan. Ayan, pa-like naman po dyan at pa-hype na rin <laughs> habang nag-iintay. Ayan, so tignan natin. Oh my God, heart talaga. Baka ito na, ay, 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 ay. Heart, naku, mukhang ito na. You begin to feel your heartbeat faster daw kapag magkatabi na kayo o pag wala ka pang, bawa, no? Ang bawa is hindi mo pa mapapansin siya. Bigla ka na lang daw kikiligin or sabihin natin you begin to feel your heartbeat faster daw, para ang bilis-bilis daw ng tibok ng puso mo na. Pag magkatabi na kayo, pagkasama mo na siya. No, itong new love na darating sa'yo, oh, heart na heart.
Ayan. Kukuha pa tayo. At saka may mga signs daw na ikaw makikita. You will see daw na there's a lot of sign na darating sa'yo. Ayan yung mga pare-pares na numero. Ayan yung makakarinig ka sa music na paulit-ulit. Ayan yung meron kang lalapit sa'yo na bubuyog or sabihin natin mga animal or sabihin natin andiyan dyan yung mga langgam, nilalapitan ka, no? That is a sign na the Spirit God is on your back, tinuturo sa'yo ang persons na yan is yan na nga, no? So ang sabi rito, a divine soul counterpart din is a relationship is blessed with amazing moment of synchronicity. No? Ayan, makikita ka na siguro ng there's a lot of sign na makikita ka, especially isang flower or kulay dilaw na makikita mong sign. Or you could also see some bubuyog dyan, no? But especially you might gonna be seeing some yellow color, lots of yellow color, and magugulat ka amoy bulaklak or let's say you're gonna see lots of flower, no? Sa bagay, November, no? Basta makikita mo na hindi naman usual na nakikita mo. Parang kakaiba sa'yo. That is the sign, no? Na andyan dyan na yung persons mo. Or sabihin natin na andyan dyan na siya, katabi mo na siya, no? Parang gano'n. Siya na yon kung wala kang ka-sign-sign, no? Ayan. Ayan. So, it's very interesting. So, I hope na nagustuhan yung ating reading, Pisces. Thank you so much and God bless you. Ayan. <clears throat>
Dear friend, have you ever felt so stuck, hurt, or hopeless that you knew something had to change, but you didn't know how things would work out? A time when you could have really used more insight and guidance, or at least a new way to nurture yourself and bring a little more peace into your life. We all struggle with our own issues, self-defeating patterns, and conditioning, all of which color our views of ourselves and the world, whether we're aware of it or not. Add in the chaos of modern life, and it makes sense that you might not know what to do, where to turn, or even what's holding you back. But what if you had a tool that could help you not only relieve stress and anxiety, but also help you focus on self-care and get clear on what blocks your way to living the life you truly want and deserve? In Har everything will be revealed to you. In Har you will be inspired, enlightened and empowered.
Mahal kong kaibigan, naranasan mo na bang mapagod, nasaktan, o nawalan ng pag-asa na alam mong may kailangang baguhin, ngunit hindi mo alam kung paano mangyayari ang
Dear friend, have you ever felt so stuck, hurt, or hopeless that you knew something had to change, but you didn't know how things would work out? A time when you could have really used more insight and guidance, or at least a new way to